Pahinga muna tayo dito. So ngayon, ipapass forward muna natin yung biyahe. So, ayan, nakatabingi. Good morning, good morning, good afternoon. Namiss ko rin magtambay rito. Isang linggo rin ako nawala. So, yun nga, nagbakasyon. So, matambakan ako ng trabaho. Naalala ko, meron pala akong niregistered na rice store. So, kukunin ko siya today. Tsaka alamin ko na rin yung ibang lakad ko rito na pending kung ano ng balita. Chill out. Let's go. Okay. It's Tuesday. Hot. Magandang hapon na mainit. Na may sipon pa rin ako. Sa isip ko.
Labas niyo muna kayo, ma'am. May death certificate ka, ma'am. Labas niyo rin, ma'am.
Meron na.
Pangalan ko.
Nagbakasyon lang isang linggo, nakakalimutan ko, may claim pala ako rito.
Nabanggit ha. Sa muna, ma'am, yung sa auto repair shop. Pero same address po, same na same address.
Ha?
Counter, ano po, counter 7, ma'am. Update na lang po yung COR, gagawin.
Parang mali. Ah, exempt nga pala siya. Maglayo. Nakikita mo naman sa page ko, recorded yung mga usapan na konti. Eh, may clips, di ba? Oh, naka-play yan para lang alam mo. Pero di ko milalagay lahat. Oh, konti lang. Ngayon, sir, ang monthly filing natin, eto po. Yan. Yan. Oh, tapos ito, quarterly po ito.
Every 3 months,
So, oo.
So, pauwi na kami dito at tapos na namin makausap yung aming bagong taxpayer na magpapapile sa amin at nagpaasikaso. So, ganito po namin talaga ino-operate yung aming business. So, after ng ating pagdi-deliver, i-explain ko po sa inyo yung tax filing natin. So, tapos na po kami. So, ito na po yung bahagi na uuwi na po kami. So, maraming salamat po sa panonood. At kung sa mga may problema po sa business, kailangan po ng business registration, kagaya po nito. So, PM lang po kayo sa page or pakicontact na lang po ako dito sa mga contact number na magpa-flash sa inyong screen. Maraming salamat po. This is Pilisa Bookkeeping Services. Good night.